Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Hi mga farmers, and for today's video, so papakita ko sa inyo itong mga napapalaki na natin ng mga um, day old and week old na mga sisiw dito sa ating um, brooder. Dahil ito na yung mga napisa natin itong nakaraang linggo sa ating incubator. So later papakita ko sa inyo yung mga incubator natin dito sa aking incubatoran at para mapakita ko sa inyo. Ngayon, nag, nag ano kami, nagbabakuna kami ng mga sisiw para next mga next para next days po ay itatransfer na din namin sila sa farm para po maging free range na sila doon sa um, free range area natin. So, yung iba dito na ito, ayan. So, ito muna tayo sa ano, papakita ko muna sa inyo. Yan, so pakita mo. So, yan yung mga um, day olds natin na mga um, sisiw. So, meron po dyan na golden boy sweater, meron na mga white kelso. So, tingin tayo ng isa. So, before namin ilagay ito dito sa brooder, after tanggalin namin sa hatch, sa incubator, so, ito po ay minamarkingan na namin para po um, hindi na kami nalilito. So, ang marking natin sa white kelso is um, right out po. Ayan, hindi ito. Ito po, right out. So, papakita ko sa inyo yung right out na ibig sabihin. So, dahil may cut po siya sa right na ano niya paa. Yan. Yan, kita nyo? Yun yung ating marking sa pure breed white kelso. Tapos, dito sa kabila, wala. So, ito pong pinakikita ko sa inyo na day old na sisiw ay pure breed white kelso. Yan. Agay. Ito. Ayun, dito na. So, dito, papakitaan ko na lang kayo ng golden boy sweater dito sa medyo malaki na.
No, maraming golden boy dito, oh.
Okay, ah. So, so ito, ito, ilang, ano na to kuya, araw?
Dito, dito marami. Yan, yan.
May linggo na to.
Meron na.
Kaya week olds na tong ating, um, sa kabilang cage to. Pakita mo. Dandan.
Again, boss.
So, yan yung week old natin na mga um, sisiw at hanap tayo ng golden boy sweater. So, ang marking naman natin sa ating golden boy sweater is left out. So, ito, kita ko agad, may left. Ito. So, yan o, left out.
Okay, yan, yan.
So, sa kaliwa naman yung cut niya. Ayan, tas ito naman wala. Ayan, kita nyo, ayan. Tas ito, wala. So, ito po, pure breed Um, Goldenboy sweater.
Okay, binigay ko yung dito, ano. Ayan o.
Baka may magtanong po sa inyo kung bakit nandito yung ating mga brooder at incubator sa bahay namin, so wala sa farm. So dahil ang dahilan po ay wala pa po kaming kuryente or supply ng power ng kuryente sa aming farm doon sa Maragondon. So hindi po natin pwedeng isalang-alang yung mga incubator at gamitin lang yung mga solar doon at baka mabukbukan po tayo. Kaya dito ko po nilalagay yung ating incubator tsaka po itong mga brooder. Then pagka mahigit isang linggo na sila or pa two weeks, tinatransfer na po namin siya sa um, farm para po i-free range na doon. Pag medyo malakas na yung kanilang katawan at nabakunahan na po. Ayan. So ito pa yung baba. Ayan. Yan. Diyan, malalaki na rin, no? Ang ganda. Ayan. So, nilag-, nilalagyan din namin sila ng ano, ng bulok na saging ay um, no overripe na banana. <laughs> Ayan, hindi man bulok. So, overripe lang siya. Sobrang hinog. So, nahingi lang namin to sa um, nagtitinda ng mga saging. So, pakita mo, inakain sila. Oh. Ayan, tinutukan nila. Yan. Ang mga saging. Rich in potassium. So, ngayon, ngayon, dito sa ating ginagawa, may kas-, kasalukuyan tayo nag-i-injection or nagbabakun. So, kas <laughs> so, so ngayon dito, um, nagkasalukuyan po tayo ngayon nag nagbabakuna ng N C D B one B one. So, kalimitan po namin dito na, ini, na binabakuna, ayun nga, N C D B one B one, Gumboro. Tapos kapag may available, five in one para sobrang lakas na ng mga manok. Ayan. So, ito po yung gamit natin, unusual. So, ito po yung gamot na ang pinapang, ano natin, pinapang vaccine. So, ito po ay um, pinapatak lang po sa mata ng um, week old na sisiw at uh, makaka, makaka, it, so ito po ay, so ito po ay pinapatak lang po sa mata ng sisiw tapos um, nakakaiwas na po sila sa mga sakit na pwedeng dumapo sa kanila ba, habang sila ay maliit pa. Kasi po kapag ganito po na mga sisiw, mga kapitin po ng sakit yan, mahina ang resistensya. So kailangan po natin talagang magbakuna para po mapatibay ang resistensya nila at lumaki sila na walang sakit. So ayan, tayo po ay magbabakuna ngayon. Ito po babakunahan natin. So ang gagawin lang po natin, papatakan lang po natin siya <laughs> sa ilong po. Ayun po, <laughs> masala pa. Teka. So ito po, ngayon po ay tayo ay magpapatak na. So isa lang po sa ilong, yan. Tapos isa po sa mata, yon.
Ayun.
Tapos ito, okay na po yon, bakunado na po yon.
Ah, isa pa.
Yan. Hindi lang po ibig sabihin na dahil bakunado is injection yung gagamitin natin. So sa sisiw, ganito po yung ginagamit. So yan, patakan po natin sa mata. Tapos isa po sa ilong para sila po'y protektado sa sakit.
Okay na.
Yan. Okay, so halika kayo at ipapakita ko naman sa inyo ang ating mga um, itlog dito ng mga incubator para po mapakita ko sa inyo kung gaano po kadami ngayon yung naka-incubate natin ng mga eggs para po sa ating patuloy na pagpapaparami ng ating mga alagang manok. Ayan. So, halika kayo, papakita ko sa inyo. Bali, tinransfer ko yung mga incubator. So, last time nandito sa likod ng bahay. So, kasi ang daming pusa kinakain. So, ngayon, nag-rent na lang ako ng maliit na bahay dito para dito muna yung mga incubator para safe. So, pakita ko sa inyo. So, ito yung nirent ko na maliit na bahay dito. Bali, ito ay bahay ng um, lola, lola ko dati. So, pinsan ni mama yung anak ng lola. Kaya dito na kami rument. So, um, para lang malagay muna yung mga sisiw na mga itlog. <laughs> para, para malagay po muna yung mga itlog natin dito na ini-incubate. So, halika kayo, pakita ko sa inyo. Ayan. So, ito yung mga incubator natin. Siyempre, huwag niyo muna ko i-bash ha, kasi kakalipat lang namin. So, ito pala yung ano, hindi pa naiayos. So, ito pala yung aking um, incubator na vinlog sa Facebook. So, ito, bigay lang sa akin to ng aking subscriber sa Rio Green um, Farm. Ayan, gumagawa sila ng mga incubator, ang ating, ang Rio Green Farm. So, all over nation, so nationwide nagsiship sila. So, pakita mo, meron na yung hatcher, meron na rin yung setters. Ayan. So, ang um, kasya dito, ang two hundred plus na mga eggs na i-incubate. So, hindi ko pa to naaayos. Ayan. So, ito mo yung mga ongoing natin na mga um, naka-incubate ng mga eggs. So, meron tayo ditong two, four, and five. five pieces na mga incubators na nabili ko lang sa Shopee na mga um, madali lang gamitin ito. So, ayan. Isa na lang papakita ko sa inyo kasi para hindi na tayo mahirapan. Kasi pare-parehas na mga eggs yung makikita nyo. So, ito po ay may um, capacity po na nasa one hundred twenty pieces na mga itlog. At dito po natin nakukuha yung mga naita-transfer natin sa brooders. Tapos soon, kapag ka week olds na sa at pa-month old na, nililipat na po namin siya sa farm. So, sa mga nagtanong kung ba't ako tumigil sa pagbebenta ng sisiw, so una po sa lahat, may mga scammer po na gumagaya sa Facebook page ko na nangi-scam po sa, uh, sa ibang tao na nagpapanggap pong ako at nagta-transfer po sila, lalo na po yung B P I account na yan. So, mag-ingat po kayo dyan, baka po maloko rin kayo. Lagi po yan yung sinesend niya para po makapang-scam. So, itinigil ko po muna yung pagbebenta ng mga day-olds na sisiw para po um, tumigil na rin po yung scammer. So, ang susunod po natin, once na makakapag-provide na po tayo at makakapagbenta na ng sisiw po sa uh, ating farm. So, for all for So all <laughs> So all for pick up na po tayo sa farm para po personal na po ninyo makikita yung sisiw at personal nyo rin po maaabot yung bayad. Kasi once po na online transaction, reservation, so nang-i-scam pa rin po yung poster natin at nagpo-poster po sa akin. So yun mga ka-farmers, in-update ko lang po sa inyo yung kalagayan ng ating mga ongoing breeding dito ng in, from incubator to, for, to brooders. Then i-vlog ko ulit yung malalaki na, na naka-free range sa farm. So um, papakita ko sa inyo yung lahat pagbalik ko sa farm sa ilang araw. So, yun mga ka-farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!